Gampanan ang makabayang tungkulin at tiyaking magwagi ang Russia laban sa Ukraine. Iyan ang propaganda na laging inuulit ng Kremlin sa sino mang makinig. Ang konseptong ito ng tungkulin lang ang humahadlang sa pagbagsak ng militar ng Russia. At ito ang kailangan ng Russia na panindigan kung gusto nitong magkaroon ng kahit kaunting pagkakataon na talunin ang Ukraine. Pero hindi naman talaga nagtagal ang ideyang iyon. Nawala na ang diwa ng tungkulin. Nagkakagulo ang militar ng Russia dahil sa kaguluhan sa harap, kakulangan ng kagamitan, at mga insidenteng nagpapakitang nagkakatalo-talo na ang mga diumano'y makabayang sundalo. At marahil ang tanging ebidensyang kailangan para patunayan iyon, kahit marami pang susunod, ay ang mismong mga sundalong Ruso ay binabaril ang kanilang sariling mga kasamahan. Hindi ito iisang insidente lang. Madalas na ring nagpapaputok ang mga Ruso sa kapwa nila. Kaya nababahala si Vladimir Putin. Ito ay problemang sumasaklaw mula sa mga komandanteng Ruso na nag-uutos hanggang sa mga sundalong nawawala sa sarili at pumapatay sa desperadong pagtakas sa kalupitan ng digmaan sa Ukraine. Isa sa mga insidenteng ito ay nangyari lang kamakailan. Ayon sa Euromaidan Press, isang conscript na Ruso ang nagpaputok sa mga kasamahan niya sa isang base militar sa Moscow. Tinamaan ng sundalo ang mga target niya. Napatay ang dalawa at nasugatan ang isa. Para sa sundalong ito, hindi opsyon ang tumakas sa base. Mahuhuli siya at haharap sa mabigat na hustisya ng Rusya. Kaya imbes na subukang tumakas, tumakas siya sa pamamagitan ng pagbabaril sa sarili. Isang bala lang, patay na ang ikatlong Ruso. Isa ito sa pinakabagong insidente na gumugulo sa militar ng Rusya. Isang taon bago ito, pinatay ng conscript ang dalawang kasamahan niya bago magpakamatay. Iniulat ng Newsweek ang katulad na kwento sa rehiyon ng Zaporizhia, Ukraine. Sa pagkakataong ito, isang dating bilanggo ng Russia na naka-assign sa frontlines ang nagsagawa ng mas masalimuot na plano. Siya si Maxim Fedochenko at ginawa niya ang lahat para mas lalong mapinsala ang sarili niyang mga tao. Iniulat ng Newsweek na nagtapon ng granada ang dating bilanggo sa trench na tinutulugan ng mga kasamahan niya. Pagkatapos ng pagsabog, lumabas siya na may hawak na baril upang barilin ang sinumang nakaligtas sa pagsabog. Pagkatapos niyang tumakbo, walang nakakaalam sa nangyari sa kanya. Bakit may dating bilanggo na nagsisilbi sa unahan ng labanan sa Ukraine? Maaaring magtaka ang iba. Tatalakayin ng bidyong ito ang kabaliwan sa unahan ng labanan. At ito ay isang patakarang inaprubahan ni Putin na naging dahilan kung bakit napunta si Fedochenko sa Ukraine sa simula pa lang. Dahil desperado si Putin palakasin ang puwersa, gumawa siya ng batas na pumipili ang mga bilanggo sa Russia.
Tapusin ang sentensya o lumaban para sa Russia sa Ukraine. Noong Enero, iniulat ng Kiev Independent na isang daan at walumpung libong bilanggo mula Russia ang lumalaban sa Ukraine. Karamihan ay nahatulan sa marahas na krimen. Para sa Russia, mahalaga raw ang pag-recruit ng mga delikadong kriminal sa militar. Ipinapakita ng kwento ni Fedochenko kung bakit mali ito. Kung hindi conscript na nababaliw o kriminal na binabaril ang kasama, dapat ding alalahanin ng mga sundalo ng Russia ang mga utos ng kanilang commander. May ilang ulat na ang mga leader ng sundalong Ruso ay nagpapapatay ng sarili nilang tauhan sa labanan, madalas dahil umano sa duwag ang mga ito. Noong Abril, iniulat ng Kiev Independent ang isang ganitong insidente, kung saan nabanggit na kamakailan ay na-intercept ng militar na intelihensya ng Ukraine ang isang tawag na nagpapahiwatig na napikon ang isang commander ng Russia. Ayon sa commander ng batalyon para sa ika-limampu't lima, inutusan niyang barilin ang isa pang unit. Barilin sila, sigaw ng commander. Gumawa ka ng konklusyon sa maaring sadagyari pagkatapos. Noong Hulyo, naglabas ng artikulo ang Anti-Imperial Bloc of Nations, Anti-Imperial Bloc of Nations, na binigyang diin na ang galit na tawag ay hindi isang beses lang na insidente. Binanggit niyang pinapatay ng mga sundalong Ruso ang mga sugatang kasamahan nila sa pamamagitan ng pagbaril sa ulo o paghampas ng baril. Batay sa mga palatandaan, nakita na ito ng Ukraine gamit ang kanilang drone footage at ang mga pagpatay na ito sa mga sugatan ay tila nangyayari ng sistematiko. Ayon sa Anti-Imperial Bloc of Nations, ang salitang sistematikong ay nagpapahiwatig ng isang bagay. Ito ay isang utos na tiyak na nagmula sa command ng Russia. Sa isang video, makikita ang sugatang Russian na nakahiga sa trintsera at gumagalaw ang braso at ulo. May isa pang sundalo na lumapit sa kanya. Sinuri siya at pagkatapos ay tatlong beses siyang pinalo sa ulo gamit ang dulo ng baril. Saka tinawid ang katawan at nagpatuloy. Ayon sa ulat ng Anti-Imperial Bloc of Nations, mukhang mas nanganganib mapatay o maiwan na lang ang mga sugatang sundalong Russian kaysa mailikas para sa medical na tulong. Gampanan mo ang tungkulin mo sa Ukraine, sigaw ng Russia. Parang realidad na namamatay ang ilan sa Ukraine sa kamay ng sariling kasamahan, lalo na sa mga sundalong Russian. Ayon sa Euromaidan Press, ang mga insidenteng ganito ay hindi bihira sa militar ng Russia, lalo na sa mga bagong recruit. Bagsak ang morale ng mga sundalo, ayon sa mga ulat mula sa mga tropa at kanilang mga kamag-anak. Marami ang nadadala sa matinding desperasyon dahil sa pambubuli, kakulangan, at patuloy na kawalang pag-asa sa kanilang kalagayan. Alam ng marami sa mga nagsisilbi o nagsasanay para maipadala na malaki ang posibilidad na sila'y mamatay. Hindi bulag sa nangyayari sa Ukraine ang mga mas batang conscript ng Russia. Nanonood sila ng mga video, natututo sa mga nagbabalik na sundalo, At alam ang naghihintay sa kanila sa Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, marami ang tumatakas, ngunit krimen na rin ang simpleng online na paghahanap ng impormasyong tinawag na ekstremista dahil sa mahigpit na batas. Isang label na madaling isama ang anumang kritisismo sa digmaan. Marahil ang nararanasan ngayon ng Russia ay isang krisis sa moralidad na hindi nito natugunan. At ngayon ay lumalala na. Sa totoo lang, hindi naman nawala ang mga babalang palatandaan. Simula pa noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagsalita ang mga nahuling sundalong Ruso tungkol sa matinding kalupitan na naranasan nila at ang epekto nito sa kanilang pag-iisip. Noong buwang iyon, pinayagan ng Ukraine ang Cable News Network. Nakapanayamin ang ilang bihag na sundalong Ruso. Nakausap ng outlet ang isang lalaking nagngangalang Anton na naglarawan ng kanyang karanasan sa mabagsik na labanan sa Bakhmut. Batay sa ulat ng British Broadcasting Corporation, tatlong libo at libong sundalo ng Russia ang nawala sa labanan. At masuwerte si Anton na hindi siya kabilang doon. Inilarawan niya ang pagtalo nila na parang kuneho sa ilalim ng mortar at bomba sa loob ng tatlong araw, habang sila ni Slava ay pilit mabuhay sa gitna ng labanan. Minsang nakatulog sila, pero binomba ng mga Ukrainian ang bungad ng kanilang foxhole. Tumakbo ang dalawa sa gitna ng mga hukay at wasak na katawan. Sa huli, nakahanap sina Anton at Slava ng panibagong foxhole. Hindi nagtagal ang kanilang kaligtasan. Sinusubaybayan na sila ng mga sundalong Ukrainian. Dalawang granada ang inihagis sa foxhole. At si Anton lang ang nakaligtas dahil sa lalim ng hukay. Tahimik sandali, bumalik ang mga Ukrainian. Akala ko, katapusan na, kwento ni Anton sa Cable News Network. Inilipat ko sa single shot ang baril at naisip ko sanang barilin sarili ko. Pero hindi ko nagawa. Si Anton ay isa na namang sundalong bilanggo ng Russia. Ang karanasan niya sa harapan ay perpektong halimbawa kung bakit mababa ang morale ng mga Ruso. Marami sa militar ng bansa ang itinututok ang kanilang mga baril sa sarili nilang mga kasama. At kung hindi man sa kanilang mga kasama, itinututok nila ito sa kanilang sarili. Hindi napaputok ni Anton ang baril, pero kitang-kita ang desperasyon niyang gawin ito kung kaya niya. Yan lang ang kailangang malaman tungkol sa kalagayan ng pag-iisip ng isang sundalong Ruso sa gitna ng pinakamalulupit na labanan na pinagdadaanan nila dahil kay Putin. May ilang sundalong Ruso na mas pipiling saktan ang sarili para makatakas sa malagim na karanasan ng digmaan. Noong Setyembre, iniulat ng Center for European Policy Analysis, S I P A, ang tumataas na bilang ng mga sundalong Ruso na sinasaktan ang sarili para makaiwas sa tungkulin. Hindi rin mga bagong recruit na sapilitang ipinadala sa labanan ang mga sundalong ito. Ayon sa S I P A, ilang elit na sundalo ng Russia ang sangkot sa laganap na epidemya ng pananakit sa sarili habang sinusubukan nilang takasan ang digmaan at kunin ang kompensasyon na pinaniniwalaan nilang nararapat sa kanila. Sabi ng S I P A, tatlumpu't limang mataas na opisyal-opisyal at pribadong sundalo ng Russia ang sangkot sa ganitong panlilinlang. Ang mga sundalong masusugatan sa tungkulin ay maaaring tumanggap ng dalawampu't apat na milyon mula sa estado kung pauwiin sila. Si Guard Colonel Artem Gorodilov, isa sa mga manloloko, ay iniulat na pinabaril ang sarili ng apat na beses. Utos na iwasan ang mahahalagang bahagi ng katawan para makauwi siya na may dalang pera. Dalawang bagay ang naging malinaw mula sa kwentong ito. Kahit ang mga elite na sundalo ng Russia ay desperadong makauwi at mas iniintindi pa nila ang pera kaysa sa anumang pakiramdam ng makabayang tungkulin na sinusubukang itanim ni Putin sa kanila. Hindi na nakapagtataka na nababaliw ang mga sundalong ito sa harapan. Ang mga kwento tungkol sa mga komandante ng Russia na inuutos ang pagpatay sa sarili nilang mga tao at ang sistematikong pagpatay sa mga sugatan na nabanggit kanina ay pawang mga palatandaan ng isang militar na nakabaon na sa kultura ng kalupitan. At para sa dagdag na patunay dyan, isipin mo pa itong isa pang nakakabaliw na kwento mula sa harapan. Iniulat ng Telegraph noong Oktubre labing pito na ang mga sundalong Ruso na tumatangging sumunod sa utos na sumugod sa panganib sa Ukraine ay ginagapos sa mga puno at iniiwan hanggang mamatay. Iniulat ni The Outlaw ang isang video na nagpapakita kung paano iniwan sa ganitong kapalaran ang apat na sundalong Ruso. Pinabayaan ng walang pagkain o tubig ng kanilang mga tinuturing na kasamahan. Ang tanging pag-asa nila ay matagpuan sila ng mga sundalong Ukranyano bago sila mamatay sa gutom at uhaw. Hindi talaga nandoon ang mga sundalo sa Ukraine para lumaban. Alam nilang ginawa lang silang pambala na ipinasalo sa mga bala ng Ukranya. Hindi inaalala ng mga commander ang buhay ng mga sundalo. Kaya mas piniling hayaang mamatay sila kaysa bigyan ng tsansang umiwas sa labanan. Lagi nang nagpapakita ng kalupitan at paulit-ulit na gumagawa ng krimen sa digmaan ang militar ng Rusya sa Ukranya. Hindi na dapat ikagulat na ang parehong kalupitan ay ipinapakita rin sa kahit sinong sundalong Ruso na magtatangkang lumihis kahit kaunti sa utos. Sa ngayon, kapansin-pansin na ang mga bitak sa makinarya ng digmaan ng Rusya at malayo pa ang katapusan ng kaguluhan sa militar nito. Maraming sundalong Ruso ang namatay sa Ukraine. Gayunpaman, marami sa mga nakaligtas ay hindi nagpapakita ng kahit anong respeto sa mga namatay. Ayon sa Euromaidan Press, madalas nilang ninanakawan ang bangkay ng mga namatay nilang kasamahan kapag may pagkakataon. Ayon sa ulat, madalas ipadala ng Rusya ang mga sundalo sa labanan na kulang sa supply. Ayon sa Euromaidan Press, umabot na sa katawa-tawang antas ang kakulangan sa kagamitan. Maraming sundalo ng Rusya ang madalas ipadala sa labanan ng walang mga pangunahing gamit tulad ng bota at protektibong vest. Kaya kapag may sundalong namatay na may ganong gamit, madalas nag-uunahan ang mga kasamahan niya na parang buwitre. Sa isang halimbawa na ibinahagi ng Euromaidan Press, kumakalat ang isang video ng sundalong Ruso na hinuhubad ang helmet at vest mula sa isa niyang patay na kasamahan. Tuwang-tuwa pa ang sundalo habang nagnanakaw Nagbiro at nagpasalamat pa sa namatay niyang kasamahan sa kagamitan. Ito na kaya ang senyales ng nabaliw na isipan? Isang sundalo na manhid na sa mga kasamaan ng digmaan at kalupitan ng kanyang mga komandante, kaya't tuluyan nang nawala ang pagpapahalaga sa buhay ng kanyang mga kasamahan? Ito ba'y sundalong nagtatago ng desperasyon sa likod ng matigas na panlabas dahil alam niyang ipinadala siya ng kanyang bansa sa labanan na hindi siya handa at malamang hindi siya makaligtas? Hindi nito binabago ang katotohanan na nilolooban ng mga sundalong Ruso ang mga bangkay ng kanilang kasamahan para kunin ang anumang hindi na ibibigay ng kanilang militar. Sa ilang kaso, planado ang pagnanakaw at sinasabayan ng pagpatay sa mga kasamahan na tinalakay sa video. Noong Abril, iniulat ng Kiev Post ang insidente kung saan na-intercept ng Ukrainian group na Gusto Kong Mabuhay ang tawag mula sa frontline. Ang Gusto Kong Mabuhay ay nagbibigay ng paraan sa mga sundalong Ruso para sumuko sa mga Ukrainian at itinatala rin ang ilang malalagim na pangyayari ng digmaan sa Ukraine. Sa na-intercept na tawag, sinabi ng isang sundalong Ruso na siya ay limang daan habang tinutukoy ang isa pang sundalo. Salitang militar ito na ibig sabihin ay pagsuway ng sundalo sa utos at iisa lang ang parusa sa militar ng Russia. Kinuha na namin ang mga gamit niya kahit na siya ay dalawang daan, sabi ng isa pang sundalo na nagpapahiwatig na inakala niyang napatay na ang sundalong sumuway sa utos. Siguro napatay siya. Siguro binaril siya, sabi ng isa pang sundalo sa isang pahayag. Prangka nitong ipinapakita na normal sa Russia ang pumatay ng mga sumusuway sa utos. May sundalo pang nagsabi na ang limang daang sundalo ay naghihintay ng paglikas. Kaya nagkomento ang sundalong nagsimula ng usapan. Kailangan siyang barilin, kailangan siyang bantayan at barilin. Ulit, hayagang makikita ang walang pusong pagnanakaw sa patay sa insidenteng ito. Nagkaroon talaga ng kalituhan sa naging kapalaran ng sundalong tinutukoy. Pero bago pa man nila malaman ang nangyari sa kanya, ninakawan na siya ng lahat ng maaari ng kanyang mga kasamahan. At nang may lumabas na balita na baka siya ay nakaligtas, sinabi ng tinuturing niyang kasamahan na dapat siyang barilin. Ito ay isang matinding antas ng kapalpakan sa militar. Pero muli, hindi na ito dapat ikagulat, kahit hindi na isama ang desperasyon ng mga sundalong namumulot ng gamit para lang mabuhay. Ang Russia mismo ang nagpapakita na ang pag-ari ng isa ay maaring kunin ng iba. Noong Hulyo tatlumpu, iniulat ng British Broadcasting Corporation na ninanakaw ng Estado ng Russia ang perang ipinangako sa kanilang mga sundalo. Ikinuwento ng outlet ang tungkol kay Nikita Kursa, isang sundalo na sumali sa digmaan laban sa Ukraine dahil sa mataas na bayad. Patunay na walang katotohanan ang propaganda ng Kremlin tungkol sa pagmamahal sa bayan. Maraming sundalo ng Russia ang naroon dahil sa sahod. Paano sila hindi mapupunta roon? Sa ilang rehiyon, ang animnapu't dalawang libo At limang daang na sweldo ng sundalo sa unang taon, dagdag ang halos kaparehong kompensasyon sa pagkasugat, ay anim na raang porsyento mas mataas sa karaniwang sahod sa bansa, ayon sa British Broadcasting Corporation. Pagbalik ni Kursa mula sa laban, nalasing siya matapos makipagtalo sa asawa at nagdesisyong dalhin ang pera sa plastic na bag para bumili ng apartment. Sinubukan niyang magmaneho ngunit siya ay pinahinto ng mga pulis. Mukhang makatuwiran naman iyon. Nagmamaneho si Kursa habang lasing. Imbes na arestuhin, nagtalo ang mga pulis kung pipilitin si Kursa. Nasuhulan sila gamit ang plastic niyang bag ng pera. Huwag na natin itong gawin. Galing pa lang siya sa digmaan. Sabi ng isang pulis, tumahimik ka. Sabi ng isa, alam mo ba kung gaano kalaki yon? Malinaw na nakumbinsi siya ng kontra-argumento. Dahil sa huli ay ibinigay ni Kursa sa mga pulis ang halos tatlong daan at dalawang libong na pera, ibig sabihin, halos kalahati ng kinita niya mula sa digmaan sa Ukraine ay nawala. Ang sistemang Ruso na nangakong magiging bahagi siya ng mga elit ng bansa, pagbalik niya, sa halip ay ninakawan siya. Gaya ng mga sundalong Rusya na nagnanakaw sa bangkay ng kasamahan, si Kursa ay bumalik at lumaban ulit sa hukbo ni Putin para kumita. Balik muna tayo sa malawakang kakulangan ng kagamitan ng Rusya. Napakalaganap na ngayon ng mga kakulangan na iyon. Iniulat ng Euromaidan Press na gumagamit na ng mga armas at bala mula ikalawang digmaang pandaigdig ang mga sundalong Ruso. Lumampas pa sa personal na gamit ang mga kakulangan. Sa isang video mula dalawang daan at dalawampu't limang Tath Assault Regiment ng Ukraine, natagpuan daw ang German detonator mula ikalawang digmaang pandaigdig sa isang nasamsam na Russian ammunition depot. Ibinahagi ng YouTube channel na The Sun ang isang video na tila nagpapatunay sa pahayag na ito. Makikita sa video ang mga sandata at bala ng Nazi Germany na narecover ng Ukraine mula sa labanan. Ayon sa ulat, desperado nang kumukuha ng lumang sandata ng Nazi mula sa mga museo ang mga sundalong Russian para gamitin laban sa Ukraine. Sandali lang, mga sandata ng Nazi. Galing ito sa militar ni Putin, na ilang ulit nang nagsabing dahilan ng paglusob sa Ukraine ang diumano'y pag-usbong ng pasismo roon. Ayon kay Putin noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, tiyak na mapapahamak ang mga tagasunod ng Nazi, anuman ang tawag nila ngayon. Dagdag niya, pinupuri ng rehimen sa Kiev ang mga kasabwat ni Hitler at S S. Ayon sa ulat, hinahanap ng mga sundalo ni Putin ang mga sandatang Nazi pa. Balik tayo sa mga conscript na sundalong Ruso na binanggit sa simula ng video tungkol sa kabaliwan sa harapan ng Russia. Tinawag ang mga conscript ng Russia sa militar. Hindi sila dapat sumali sa labanan habang nasa labindalawang buwang sapilitang serbisyo. Hindi binabayaran ang mga conscript at hindi sila dapat ipadala sa mga combat zone or palabas ng Russia maliban na lang kung pipirma sila ng kontrata. Pero gaya ng ibang bahagi ng digmaan sa Ukraine, nakakahahanap ng paraan ang Russia para labagin ang sarili nitong patakaran. Iniulat ng Radio Free Europe, Radio Liberty, or Radio Free Europe, Radio Liberty ang isa sa mga paraang iyon.
Noong Mayo. Ayon dito, nag-aalok na ang Russia ng kontrata sa mga conscript para magsilbi sa Ukraine kahit apat na buwan pa lang mula nang makonscript sila. May ilan na sayilang, may ilan na kusang pumipirma, habang ang iba naman, ayon sa ulat, ay pinipilit na pumirma, na lalo lamang nagpapalalim sa kawalang pag-asa na labis na sumisira sa morale ng mga Ruso. Isang conscript na nagtitiis sa serbisyo militar dahil alam nilang di sila lalaban at makakauwi rin. Sa halip, ngayon ay nahaharap sila sa posibilidad na mapilitang sumabak sa laban na ayaw naman talaga nilang salihan. Ikinuwento ni Alexander, isang conscript, ang kalidad ng kanyang natanggap na pagsasanay. Dalawang beses lang kami nag-practice magbaril sa target. Tapos na agad, walang espesyal na pagsasanay. Ayon kay Alexander sa Radio Free Europe slash Radio Liberty, pinadala siya sa Bryansk para maghukay ng trinsera bilang bahagi ng conscription. Nang umatake muli ang mga sundalong Ukrainian sa Kursk, si Alexander, ang conscript, ay napunta sa harapan. Inutusan siya ng mga opisyal, kasama ang ibang conscript, na pumunta sa unahang posisyon. Sa likod nila ay may pangalawang linya ng depensa. Binubuo ng mga propesyonal na sundalo na mas maganda ang kagamitan. Gagawing pambala sa kanyon ng Rusya ang mga conscript. Tinapos ni Alexander ang kwento sa istoryang pamilyar na sa lahat. Minsang ilang oras kaming binobomba. Isinama kami sa scouting mission. Tapos lumabas ang armadong puwersa ng Ukraine. Hindi kami makatakbo pabalik dahil babarilin kami ng sarili naming tao matapos mailantad ang lokasyon. Humiga lang kami at naghintay ng oras. Ang pinakamahalagang bahagi ng sinabi ay malinaw. Babarilin kami ng sarili naming mga tao. Sa ngayon, malinaw na malamang nagsasabi ng totoo si Alexander. Maraming ebidensya na ang Russia mismo ang gumagawa ng ipinakita sa video na ito. At ito, sa huli, ang tunay na anyo ng militar ng Russia. Dating kinatatakutan bilang isa sa pinakamakapangyarihang militar, nagkawatak-watak na ang militar ng Russia. Ngayon, ang mga sundalo nito ay hindi na alam kung ang balang papatay sa kanila ay magmumula sa isang sundalong Ukranyano o sa sarili nilang mga kasamahan. Ibinahagi ng video ang ilan sa mga kwento ng kaguluhan sa militar ng Russia. Hindi maiiwasang magdulot ng kabiguan ang kaguluhang iyon, at madalas na naranasan ito ng Russia mula nang salakayin ang Ukraine. Panoorin ang aming video. Bawat kabiguan ng Russia ipinaliwanag sa labinsiyam minuto para malaman ng mga iyon. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang video tungkol sa kabaliwan sa hukbong sandatahan ng Russia, ang Russia. Hukbong sandatahan.